Nasa proseso na daw po kayo no, ng pag-draft nitong impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. Ano po ang uh, laman ng impeachment complaint ng uh, Grupong Bayan po?
Well, ito po ay nasa initial stages ng ah, binabalikan lahat ng mga documents, lahat ng mga testimonies, lahat ng mga information so far. Ah, at lalabas, mainly sa ngayon, ah, ang isang ground na talagang pinag-aaralan yung betrayal of public trust. Kaugnay ito doon sa ah, misuse of government funds, no, particularly yung confidential and intelligence funds. So that's around seventy-three million na finlag na, na inisyuhan na ng notice of disallowance ng C O A. Ah, lumalabas noong twenty twenty-three, meron pang one hundred sixty-four million na finlag din ng C O A at uh, inisyuhan ng Audit Observation Memorandum. So pinag-aaralan din kung ano ang bigat niyan. Ah, of course, itong hindi pagsipot sa budget hearings ng House, ah, kasi abdication yan ng kanyang tungkulin ah, bilang public official. Ah, and then kahapon or nung isang araw, may lumabas pang ah, usapin naman sa DepEd. Ah, lalabas possible bribery yan. So that will fall ah, sa ibang cause of action naman sa impeachment, which is ah, corruption. Ah, kaya ano ito, medyo ongoing at ah, it, it will take some time to develop ah, ah, hindi lang yung simpleng impeachment complaint pero yung malakas at matibay na impeachment complaint. So lahat yan is undergoing process pa sa ngayon. Wala pang actual draft. Ah, tingin ko nasa stage pa yan ng pinag-aaralan lahat ng information. But there is al- already a group who is looking into it po.
Okay, so wala pa po yung actual draft. Nasa inyo lahat ng mga documents ngayon. Uh, sa una ring uh, mga balita, sinasabi, it will be filed on November. Pero ngayon po na sinasabi ninyo na wala pa talaga draft initially at pinag-aaralan nyo pa lang ang mga dokumento, aabot po ba ito? Eh, next month, it will be October and then November. Paano po kaya iyon?
Palagay ko naman by November kaya na siguro yan kasi may buong buwan naman ng Oktubre. Ah, so titingnan natin, titingnan natin. Mag magdedepende pa rin talaga sa ano ang makikita at ano ang madedevelop na um, arguments at saka yung theory of, kumbaga sa abogado, yung theory of the case ah, na ide-develop. Ah, kasi ayaw din natin ng mabilisan, ayaw din natin ng ah, yung minadaling complaint kasi of course we want to file a really credible and strong ah, impeachment complaint. Ang understanding ko, may ibang groups din na nag-aaral at nagda-draft ng sarili nilang complaint. So titingnan din natin, makikipag-ugnayan din tayo sa ibang grupo. Ah, basta ang gusto natin, isang malakas at seryosong impeachment complaint.
Marami na akong impeachment na pinagdaanan mula pa noong two thousand one at, ah, kung mahina ang iyong complaint, eh, ano yon, hindi talaga lulusot. So it, it has to be a strong complaint.
Uh, strong complaint, sabi niyo nga po matibay na ebidensya ang kakailanganin ninyo. Nabanggit niyo rin po na may mga ibang grupo na maghahain din ng impeachment complaint laban kay V P Sara na sabi niyo makikipag-ugnayan pa lang po kayo. Sino-sino po itong mga grupong ito?
Well, ah, hindi ko alam kung gusto nilang magpakilala, so hindi ko <laughs> naman siguro babanggitin. But and of course, a number of them are connected with the, uh, majority in Congress. So, ma-, may idea naman siguro tayo more or less, uh, ano-anong mga grupo ang interesado sa usaping iyan.
Pero, pero sa ngayon, ang grupong Bayan Muna, wala pa po kayong direct contact ngayon dito sa ibang grupo na maghahain ng impeachment complaint.
Well, uh, not on the impeachment itself, but alam mo, ang Bayan Muna naman maraming kaugnayang grupo. Uh, just to clarify, ano, ang nag-aaral at nagda-draft ito ngayon ay yung Bagong Alyansang Makabayan, no? Na ito yung umbrella organization po ng iba't ibang mga people's organization. Uh, so yun, yun po ang nag-aaral ngayon. Ang Bayan Muna, medyo busy po ang Bayan Muna sa paghahanda para sa twenty twenty-five elections. At yun nga, kahapon nagkaroon sila ng kami ng convention. Uh, doon na itanong po ng media kung ano yung status ng impeachment complaint, and I was responding, uh, bilang chairperson naman po ng Bagong Alyansang Makabayan.
Nabanggit niyo po na, na hindi niyo napapangalanan tong ibang mga grupo na uh, who's also getting ready po ngayon dito nga sa paghahain ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Pero uh, even before pa, sinasabi na ni V P Sara na may mga tao na talagang maghahain po ng impeachment complaint laban sa kanya and they, they are under one handler lang, political handler. Um, I just wanna ask, uh, Ka Teddy, ang grupo po bang Bayan Muna, eh, ano pong reaksyon nyo dun sa sinasabi ni Sara na iisa lamang ang handler ng mga grupo na ito na gustong maghain ng impeachment complaint laban sa kanya?
Ah, well, hindi ko ho alam kung sino yung sinasabi niyang political handler. Ah, baka magandang pangalanan niya kasi, ah, wala kaming alam na ganyang, ah, umaastang political handler. Actually, yung usapin ng impeachment, unang sumulpot, una ko yung narinig nung isang taon pa. Ah, nung lumabas nga itong issue ng one hundred twenty-five million na ginasta sa loob ng labing isang, ah, araw. At una kong narinig yan sa isang House member from the majority. Ah, tinanong niya sa akin, ah, grounds na ba yan for impeachment? Sabi ko, hindi ko alam kasi at that time, hindi pa malinaw ang detalye. So from the start, talagang Napapag nababanggit naman yung usapin ng impeachment, but I think naging seryoso na lang 'yan nitong taon, nung itong budget hearing na lumabas na yung notice of disallowance ng C O A, kasi last year wala pa 'yan, eh. And then kas sinundan 'yan ng hindi pagsipot ni, ah, Vice President Duterte na parang obvious na may tinatago. And then ito na nga, lumabas yung meron pang twenty twenty-three confidential intelligence funds na mukhang, ah, na na finlag din ng C O A at inisyuhan ng audit, ah, observations. Ah, so ano 'yan, um, it's not as if nakaplano 'yan. Ah, at least sa part namin, nung lumabas na itong mga, ah, impormasyon na ito, naisip namin baka it's time, ah, to to prepare something. At, ah, yun nga, pinag-uusapan na sa Kongreso ngayon, may nagsabi do nung isang araw about her resignation. Ah, si, ah, former Senator Trillanes, eh, nagsasabi din ng impeachment. So naisip namin maiging paghandaan na nga and titingnan natin sa Nobyembre kung tama ang pagkakataon. Kasi alam naman natin, ah, starting October sa pag-file ng candidacy ng mga congressmen, medyo magiging ghost town na rin ang Congress dahil mangangampanya na yung mga congressmen pati senador. So pati yan ay i-consider natin, ah, kung ano yung tamang panahon, ah, ng pag-file ng isang impeachment complaint.
Sino po yung sinasabi niyo, Ka Teddy, na nagtanong sa inyo kung ground na ba ito for impeachment?
Ah, isang congresswoman, pero hindi ko na siguro pangalanan kasi baka naman ayaw niyang ma- makilala siya. Pero tinanong lang niya, "Ka Ted, ano na ba yan? Impeach impeachable na ba yung ganyan?" So sabi ko nung time na yun, hindi pa siguro, pero tingnan natin kasi kulang pa ang information. Ah, this year lang talaga lumabas yung medyo kumpletong, ah, itsura nung nangyaring pagwawaldas sa confidential intelligence funds.
Kasi Ka Teddy, kung pagbabasihan po natin yung sinabi niyo na yan, yan na yan din mismo yung sinasabi ni V P Sara sa mga interviews niya. Ang sabi niya, even last year, may mga, may mga pagpaplano na tungkol po sa impeachment niya.
Mm. Eh, kasi seryoso talaga yung ano, eh, seryoso yung usapin ng, ah, napakalaking confidential intelligence funds, that's a hundred twenty-five million. So talagang ano naman 'yan, kung talagang nagamit sa mali 'yan, of course that is impeachable. Kasi we should understand na pagdating sa presidente, vice president, members of the Supreme Court, and the constitutional commissions, isang paraan lang naman ang pagpapanagot sa kanila, impeachment. Ah, wala namang ibang paraan na binibigay ang Constitution kung paano mapapanagot itong matataas na opisyal. So it's it's not, kumbaga yung impeachment hindi naman something na ano 'yan, na Misteryoso na napakalaking bagay, ah, ang trato ng policy makers diyan is just one of the isa sa mga paraan para maging accountable ang ating top public officials. So hindi hindi abnormal na kapag may ginawang pagkakamali ang presidente, vice president, or members of the Supreme Court or mga commissioners ng COMELEC, ang unang maiisip ng congressman or senador, impeachable na ba 'yan? Kasi that's the only, ah, mechanism for accountability dito sa mga top officials na ito.
Oo. Sabi niyo nga po kanina, hindi ito yung first impeachment.
So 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 hindi siya ano, kung kumbaga hindi siya ano, hindi siya parang merong, ah, merong grand design, 'no?
Oo.
Parang ano lang 'yan, pwede na ba pwede na ba tayong mag-file ng kaso sa korte?
Mm.
Pero kung sa presidente hindi ka naman makakapag-file ng kaso sa korte, so impeachment ang pinag-uusapan.
Oo, so sa madaling salita, walang ano, collaboration, walang pagkakaisa na nagaganap dito. It's just that lumalabas dun sa mga document, walang conspiracy, oo.
Or oh, yung conspiracy, yung ganyan. Oo, oo.
Lumalabas lang sa mga documents at may mga bago pang information ngayon na tinitingnan nyo na talagang possible na pwede ngang maghain ng impeachment complaint.
<chuckles>
Nabanggit niyo rin po kasi kanina na hindi ito na yung unang beses ano, na naghain kayo ng impeachment uh, complaint. In the past, meron na rin po. Base sa mga hawak yung documents ngayon, matibay po ba itong mga ebidensya? The figures that we're now seeing, gaano po katibay ang ebidensya dito kung sakali man na maituloy na yung ihahain ninyong impeachment complaint?
We well, para sa akin, initially, ah, matibay na ito. Pero alam naman natin sa impeachment process, marami pang lub no mapapalabas na information. Pe pero for the start, it it's enough ground talaga na makapag-file na ng isang impeachment complaint. Ngayon, kailangan din natin maintindihan, ah, unang-una may proseso ngang pagdadaanan, 'no. Sa proseso mismo ng impeachment, may mga lumalabas pang dagdag na information and meron po akong feeling na this is just scraping the tip of the iceberg. Ah, marami pang pwedeng sumulpot diyan, ah, either ah, either before or during the impeachment process itself. Ah, pangalawa, ah, bottom line, ang impeachment is a political process. So, ah, ang importante dito, ano ba ang tingin ng mga miyembro ng Kongreso at Senado? Ah, yung betrayal of public trust kasi wala naman talagang hard and fast rule 'yan. It's really, ang sabi nga ng iba ng iba, impeachment is also a numbers game. So, kung meron kang sapat na bilang ng congressman na naniniwalang dapat na siyang ma-impeach on on whatever basis that they think, pwede na 'yon.
Okay.
And and this time, I think nasa one hundred six members of Congress ang kinakailangan para ang impeachment complaint ay madala na sa Senado.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.